Tosi Brandon, asan ka? Tara na, Tosi Brandon, padyak na.
Magandang araw po sa ating lahat. Muli nga napapanood si Noboy. <laughs> Yung bakas ng helmet sa ulo ko. Yan. Sa ngayon, andito na ako sa school. Pero, siyempre kailangan ko munang iayos yung gamit ko dito sa bisikleta ko. <clears throat> Ayusin ko lang yung gamit ko bago ako umakyat sa taas. Sa ngayon, ang oras pa lang is around 7 a.m. Maaga pa naman. Pero talagang maaga na akong pumapasok. Ayan. Hindi ko lang alam kung open na yung school. So, makikita natin kung open na ba. Kung may invite yung Tosi. Kung open dito sa baba. Pero sa taas, di ko lang alam kung open na din. So, yung inakyat ko kanina. Tapos, aakyat na naman ako ngayon. Yung open na. Pero wait lang, hindi ko lang alam kung meron na rin yung kaklase ko sa taas. Kung makikita. Pero may mga estudyante na rin sa ibang classroom. Ito. Buksan ko na. At ang sagot ay... Tenene! <laughs> Ako pala, ako na una. <laughs> Yan. So, ito, gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito yung classroom namin. Yan. Ito yung classroom. Tapos, ito yung pinag-aaralan namin. Accounting. Sa kanto, ito. So, ito yung ng room namin. Bookkeeping SC3 lecture room. So, ito yan yung pinag-aaralan ko. Yung mapapansin nyo sa lahat ng caption ko sa mga videos ko, Tawag dito. Yung captions ko is bike to school. Yan. So, may mga nagtatanong na din kasi kung ano yung ginawa ko, kung ano yung pinag-aaralan ko. Pero syempre, nung ano na, hindi ko pa naman parang pwedeng sabihin sana, pero yun na, wala na. Sabi ko naman na kung ano yun. Kaya naman, ito, bakit nga ba kasi ano, aga-aga po pumapasok? Eh, hindi naman daw ako nalilate. Okay, sige, ganito yan ah. Di, totoong ano, hindi nga ako nalilate. Hindi naman talaga ako nalilate. Ang kaso nga lang dyan, gusto mo ba na tuwing papasok ka, malilate ka? Oh, yun yung malaking kan dyan, yun yung malaking tanong. And gusto mo din ba na ano na sa tuwing titignan mo yung performance mo sa attendance mo, papasok ka, lagi kang late. Kahit na wala ka namang valid reason or any reasons na katanggap-tanggap para lagi ka sanang late. Kaya yan, may mga dahilan din kasi kung bakit ano, kailangan natin magmaaga sa pagpasok. Kaya naman, sa mga ano po, sa mga lagi pong mga nakakapanood po ng video ko, ano yan, gusto ko lang pong maging inspirasyon at maging huwaran din po sa inyo na lalong-lalo na po sa mga ano, sa mga estudyanteng nakakapanood sa akin, yan. At nang sa ganun, alam nila na, bakit sa ano si Idol, eh, hindi naman siya ano, hindi rin naman siya fan, pero gano'n naman siya. Yan, hindi siya nalilate. Yan. Gusto ko lang siya maging magandang halimbawa at yun na nga, magandang halimbawa at magandang impluwensya at magandang ehemplo sa lahat po ng mga nanonood sa akin. Lalo-lalo na po sa mga estudyanteng nanonood po sa akin sa aking mga videos. Kahit man nakokonti pa lang po kayo, kaya naman yung campaign ko po para po sa inyo na sana madagdagan pa po yung number of followers ko kahit nakokonti pa lang po, kahit na nagsisimula pa lang, pero siyempre patuloy pa rin po akong gumagawa ng mga videos na kagaya nito. Kaya naman, sana suportahan nyo po yung mga ganitong klaseng gawain, mga ganitong klaseng videos na nakikita nyo through social media. Yan, yung purong kabait, yung purong ano lang, yung purong katinuan lang. Yan. Mag-follow and share po kayo sa aking Facebook page na Noboy Padyak and mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel na TIBKIR PIDAL. Thank you so much po and God bless po sa ating lahat.